Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada, mga sangkot sa flood control mess, linggo na lamang daw ang bibilangin bago makasuhan sa Sandiganbayan. Mga Discaya, qualified pa kaya matapos iatras ang ICI cooperation?
Si Vice President Sara Duterte naniniwalang siya at ang iba pang kaalyado ng mga Duterte ang susunod na iuugnay sa flood control issue.
Samantala, Super Health Center sa Antipolo, nagmamadali raw buksan nang malamang i-inspeksyonin ngayong araw ng DOH.
At LPA sa labas ng PAR, inaasahang papasok na ng bansa at magiging bagyong Ramil.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, October 16, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dumako tayo sa ating mga balita. Diyan sa Brigada News FM Tacloban. Mga kabrigada, public school teacher binaril sa loob ng paaralan sa Tanauan, Leyte. Ang suspek, sariling asawa. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Panganay anak ko sa kubala. Gimposiling.
Mabilis na isinugod sa ospital ang isang babaeng guro matapos na barilin ng kanyang sariling asawa sa loob ng Tanauan School of Craftsmanship and Home Industry sa Tanauan, Leyte, Banda Alas 7 kaninang umaga, October 16 taong kasalukuyan. Sa panayam ng Brigada News FM Tacloban kay Police Captain Carmelo Gacho, Officer in Charge ng Tanauan PNP, kinilalang biktima kay Elizabeth, nasa hustong gulang, public school teacher. Samantala, nakilala naman ang suspek na si alias Adan, 46 anyos at residente ng Barangay Santo Niño sa nabanggit na bayan. Lumalabas sa investigasyon na habang hindi pa nagsisimula ang klase, pumasok sa nasabing paaralan ang suspek, dala-dala ang kalibre 38 na baril na siyang ginamit sa krimen.
Pagkatapos ng insidente, itinapon niya yung baril at saka may isa pa siyang hawak na ano. Pagdating ng kapulisan natin, may hawak siyang bladed weapon at akmang sasaktan niya yung sarili niya kaya may sugat siya sa liig.
Samantala, napag-alaman na matagal na palang may problema ang pagsasama ng mag-asawa.
Lumalabas na jealousy ang motibo nito. Ang relasyon nila ay hindi na maganda. Mahigit isang taon na silang hindi na tumitira sa isang bubong. May kanya-kanya na silang buhay. At saka yung lalaki medyo nagka-problema siguro. Kaya nagawa niya itong krimen na ito.
Sa ngayon, patuloy pang minomonitor sa ospital ang lagay ng biktima matapos magtamo ng tama ng bala sa leeg. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jason Del Monte ng 93.5 Brigada News FM Tacloban, The Music and News Authority.
Hataw! Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang Ombudsman isasampa na sa Sandiganbayan ang mga kaso sa flood control anomaly sa mga susunod na linggo. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, linggo na lamang ang bibilangin. Yan ang sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon para maisampa ng Ombudsman sa Sandiganbayan ang mga kaso laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects, kabilang na dyan ang mga Discaya. Sa ambush interview, sinabi ni Dizon na nagkausap sila ni Ombudsman Boying Remulla matapos ang pag-atras ng mga Discaya sa pakikipagtulungan sa investigasyon ng ICI. Target ni Remulla na magsampa ng kaso sa mga susunod na linggo. September 11, nang isampa ng DPWH sa Ombudsman ang mga kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Malversation of Public Funds na non-bailable laban sa 20 tauhan ng Bulacan First District Engineering Office at apat na private contractors. Samantala, sabi ni Dizon, desisyon ng mga Discaya kung hindi na makikipagtulungan sa ICI, pero tiniyak niya na hahabulin at makakasuhan ang mag-asawa. Malinaw daw na pag-iwas ang ginawa ng mag-asawa kahit binigyan na sila ng ICI ng pagkakataong makipagtulungan sa investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, naniniwala si Vice President Sara Duterte na hindi malabong iugnay siya sa isyu ng katiwalian sa flood control. Anya, kumpiyansa siyang wala naman siyang kamay sa flood control at budget insertions. Pero sa tingin niya, paabutin pa sa kanya ang flood control mess dahil ipadaan daw ito sa mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung maalala, kinumpirma ni Public Works Secretary Vince Dizon na sisilipin rin daw ang ugnayan ng mga Discaya sa CLTG Builders. Ayon pa sa bise, posibleng ganitong paraan na raw siya gawan ng kwento.
Sa tingin ko, ililink nila, sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Senator Bong Go. Doon siguro nila gagawan ng kwento yun. Yung part na ako, si PRRD, nasa gitna, at si Senator Bong Go nasa kabilang side.
Binetikos din niya ang pagiging confident ni Pangulong Bongbong Marcos na lusot na ito sa usapin ng flood control. Samantala, dahil World Pandesal Day, ito sa Pandesal Forum natanong ni VP Sara kung ano sa palagay niya ang tinapay na makapaglalarawan kina Pangulong Marcos, dating House Speaker Martin Romualdez at resigned Congressman Zaldy Co. Anya, wala raw may kukumparang tinapay sa kanilang tatlo dahil hindi raw makain ang korupsyon na ginagawa nila. Kung siya naman ay isang tinapay, siya raw ay isang ensaymada.
Definitely, hindi sila tinapay dahil hindi makain yung ugali nila at hindi makain yung korupsyon nila. Kung ako ay tinapay, paborito ko ang ensaymada. Okay? Pinaglihi ako sa ensaymada. So kung ako ay tinapay, ako ay isang ensaymada.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang palasyo sinagot ang patutsada ni VP Sara hinggil sa kumpiyansa ni Pangulong Marcos na hindi madadawit sa flood control scandal. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinagot ng Malacañang ang patutsada ni Vice President Sara Duterte matapos nitong questionin ang kumpiyansa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi siya madadawit sa isyu ng korupsyon sa mga flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, natural lang na maging kumpiyansa ang Pangulo dahil alam niyang ang ginagawa niya ay para sa bayan at hindi para sa sariling interes. Binigyang diin din ng palasyo na mismong si Pangulong Marcos ang nagbukas ng daan para masawata at maiwasan ang mga anomalya sa loob ng gobyerno. Binanatan naman ni Castro ang mga taong may kasalanan sa bayan na anyay laging umiiwas at ayaw ipaalam sa publiko ang kanilang mga nagawa laban sa bansa. Ngunit sila pa ang malakas manira sa gobyerno kahit walang maipakitang sariling nagawa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang grupo naman, kabrigada, nanindigang hindi pa rin dapat lusot si Pangulong Marcos sa flood control issue. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng grupong Bukluran ng Manggagawang Pilipino na hindi dapat tuluyang maabswelto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isyu ng flood control mess. Sa kabila ito, nang idiniriin ng Malacanang na ang Pangulo mismo ang nagsiwalat ng isyu at sinabi rin ni Marcos na kumpiyansa siyang di siya madadawit dito. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay BMP Chairman Attorney Luke Espiritu, sinabi nitong lumang taktika na ang pagbulgar ng isyu ng isang opisyal upang ilayo ang sarili sa pananagutan. Ibig sabihin, hindi porket si Marcos ang una nagbulgar ng mga irregularidad sa flood control projects ay nangangahulugang wala na siyang pananagutan. Ipinaalala rin ni Espiritu na minsay pinagmalaki ni Marcos ang mga flood control projects niya sa kanyang SONA.
Eh, napakagandang taktik yun eh. Lumang taktik na yan eh. Kasabwat ka, tapos magturo ka ng iba.
Oo.
Tapos ikaw ang mag-lead ng investigasyon para hindi umabot sa iyo. Playbook na yan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, muling nag-inspect ang Department of Health sa ilang mga super health center na di umano'y hindi pa rin matapos-tapos kahit matagal nang dapat operational. Ngayong araw nag-inspect ang DOH sa Antipolo City. Dito na-diskubre na nagmamadali raw itong buksan nang malamang bibisita rito ngayong araw ang kagawaran. Ang target completion pa raw nito ay dapat noon pang 2024. Samantala kinumpirma naman ng DOH na nakatakda na silang makipagpulong sa Independent Commission for Infrastructure bukas. Maliban sa Antipolo SHC, aabot umano sa 297 ang mga iniimbestigahan nila sa ngayon. Kasama dyan ang sa Marikina, bagay naman na pinalagan ng LGU.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Attorney Nicholas Kaufman naghihintay ng makipagnegosasyon sa Marcos Administration para mapauwi si dating Pangulong Duterte dito sa Pilipinas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbibiro lang umano si Vice President Sara Duterte sa naging jailbreak mark nito, kaugnay ang pagkakakulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Matatandaang ang ganitong mga kontrobersyal na pahayag ng bise ang ilan sa mga naging dahilan para hindi tanggapin ng ICC ang hiling na interim release ng dating presidente. Sa isang pahayag, sinabi ng legal counsel ng matandang Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na lahat naman ng nakarinig ng sinabi ni VP Sara tungkol sa jailbreak ay malalamang biro lang ito.
The Vice President were clearly made in jest. I mean, there was this comment about organizing a jailbreak.
Yeah.
And I have to laugh at that, quite frankly. Everybody who hears that knows that it was a joke. No one can really seriously believe that the vice president of a sovereign nation would organize a jailbreak from a place like this. I mean, come on, let's be real about this.
Samantala, patuloy ang paghiling ni Kaufman ng panalangin sa mga taga-suporta ng dating Pangulo para sa agaran nitong pagkalaya at pagbalik sa Pilipinas. Kasabay nito ay ang kanya rin umanong paghihintay sa imbitasyon ng administrasyon para sa negosasyon sa pagpapauwi kay dating Pangulong Duterte sa bansa.
Keep praying for his speedy release with guarantees to the country he requests and for his speedy return to the Philippines. And I have a request from the Philippines administration and government. I'm still waiting to be invited. I want to speak to you people. I want to negotiate the former president's return now to the Philippines.
Samantala kung si VP Sara naman ang tatanungin, idiniin niyang hindi siya makikipag-usap kay Pangulong Bongbong Marcos para pauwiin ang kanyang ama. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang bilang ng napaulat na nasawi sa Cebu earthquake umakyat pa sa 76 ayon yan sa NDRRMC. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Ayon sa NDRRMC, mula sa 75 ay umabot na sa 76 ang napaulat na nasawi. Nananatili naman sa 559 ang mga napaulat na nasugatan. Samantala, umaabot na sa mahigit 216,000 families o katumbas ng mahigit 748,000 individuals ang apektado ng lindol. Sa bilang na yan, nasa 1,200 families o katumbas ng halos 5,000 individual ang nananatili pa sa mga evacuation centers. Nagpapatuloy naman ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga apektado ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, 1.9 billion pesos na water project deal ng bansang Hungary at ng Pilipinas abay malapit na hong mapirmahan ayon yan kay Senate Majority Leader Migz Zubiri. Mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi nina Senate President Tito Sotto at Senate Majority Leader Migz Zubiri na nagsagawa ng courtesy call sa Senado ang National Assembly Speaker ng Hungary na si Laszlo Kövér. Ayon kay Sotto, ang pagbisitang ito ay nagpapakita raw ng mas malalim na pagkakaibigan at maging kooperasyon sa pagitan nga ng Pilipinas at maging Hungary. Samantala, sinabi naman ni Zubiri na malapit na rin daw mapirmahan ang $33 million o 1.9 billion pesos na loan agreement ng Pilipinas sa Hungary para mapondohan nga mga malalaking water treatment at desalination projects sa bansa. Ayon pa sa senador, napakahalaga raw ng mga proyektong ito dahil ito ang magdadala ng tunay na solusyon para mapaabutan ng sapat na malinis na tubig ang mga nakatira sa coastal areas. Dagdag pa niya, ang inisyatibong ito ay magdadala rin daw ng mas marami pang oportunidad ng kolaborasyon at maging economic development sa dalawang bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, may mataas na tsansang ma-develop bilang isang tropical depression sa susunod na 24 oras ang low pressure area na binabantayan sa bansa. Nasa labas ito ng Philippine Area of Responsibility, pero inaasahan na papasok din sa PAR ngayong araw. Sa pinakahuling monitoring ng ahensya, huling namataan nito sa layong 1,355 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Kikilos ito pakanluran, hilagang kanluran at maaaring magtungo sa Isabela, Cagayan pagsapit ng linggo. Sa sandaling maging isa ng ganap na bagyo sa loob ng PAR, tatawagin itong Bagyong Ramil.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.